Sa Bulacan, nalambat ng mga otoridad ng isa umano sa mga suspect sa pagpatay sa isang magsasaka sa Leyte. Nangyari ang krimen, 25 taon na ang nakararaan. Narito ang aking pagtutok. Naging laman ng balita noong 1999 ang isang lalaking pinagtataga hanggang mapatay daw ng mga kapwa magsasaka sa Leyte. 25 taon na ang lumipas, hindi pa naaaresto ang mga suspect sa pagpatay sa biktimang si Mario Enalisan. Taong 1999 naganap ang krimen. Inilabas ng Leyte Regional Trial Court ang warrant of arrest taong 2004. 20 taon na po ang lumilipas. At kung inyong makikita, ang hawak ko pong kopya ng warrant of arrest, typewritten o makinilya pa ho ang ginamit para punan ang mga detalye ng mandamiento de arresto. Matapos ang mahigit 2 dekada, may nakuhang tip ang PNP-CIDG sa social media na nasa Bulacan daw ang isa sa mga suspect. Agad nagsagawa ng operasyon ng PNP-CIDG, Detection and Special Operations Unit o DSOU para maaresto siya. Habang binabagtas sa mga daan, isang lalaking nagmamaneho ng kolong-kolong ang nakasalubong nila. At kumpirmado, isa siya sa mga wanted sa pagpatay kay Mario.
Kami mga taga CIDG ha, CIDG, Camp Crame, DSOU. Kasama namin ang mga taga Tunga Leyte.
Okay po.
Oo.
Ikaw si
Alam niyo po bang na may warrant po kayo?
Hindi po eh. Nashock lang ako kasi hindi naman ako kasali sa krimen eh.
Pero inaamin niyo po ba yung paratang tungkol po dun sa
Hindi po kasi hindi naman po totoong kasali ako dun.
Ayon sa mga kaanak ng biktima, away sa sinasakan lupa sa bayan ng Tunga, Leyte ang sinasabing naging dahilan ng alitan na nauwi sa pagpatay. Binalikan ng Resibo ang probinsya upang alamin ang ugat ng pagkamatay ni Mario. Abangan ang buong ulat sa Resibo ngayong linggo ng hapon.